Kung hindi nyo pa nalalaman, isang kakaiba at misteryosong bagay mula sa interstellar space ang kasalukuyan ngayong naglalakbay sa loob ng ating solar system. Tinawag nila ito na Comet three I Atlas na nadiskubre noong buwan ng Hulyo, ng Atlas Survey Telescope o Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System, na nakabase sa Rio Hurtado sa bansang Chile. Magmula noon, maraming ng mga siyentipiko mula sa iba't ibang panig ng mundo ang nagtulong-tulong upang makakolekta ng kahit anong impormasyon mula sa bagay na ito. Nagresulta ito sa pagkakabuo ng iba't ibang mga articles, mga haka-haka, at mga kontrobersya tungkol sa unang interstellar object na pumasok sa loob ng ating solar system, matapos ang anim na taon. Subalit sa gitna ng sunod-sunod na paglabas ng iba't ibang mga reports, ano na ba ang mga natuklasan at nalaman natin tungkol sa bagay na ito? Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin kung ano-ano mga impormasyon tungkol sa three I Atlas ang totoo, at alin ang mga maituturing na science fiction lamang. Pag-uusapan din natin ang mga latest update sa interstellar object na ito, lalong-lalo na ang nakatakda nitong pagdating sa perihelion sa ikatatlumpu ng Oktubre. Kaya huwag na natin itong patagalin pa mga katropa, at umpisahan na natin ang isa na namang makabuluhang kwentuhan. Bago natin pag-usapan ang mga latest update sa three I Atlas, atin munang balikan ang mga mahahalagang impormasyon na dati na nating tinalakay sa unang video na aking ginawa tungkol sa bagay na ito. Ang pangalan nito na three I Atlas ay ibinase sa status nito, kung saan ang three I ay nangangahulugan na ang bagay na ito ay ang pangatlong interstellar object na pumasok sa ating solar system. Ang pangalan naman nitong Atlas ay tumutukoy sa Atlas Survey Telescope, na siyang nakadiscover dito. Sa unang video na aking ginawa, ikinumpara ko ang bagay na ito sa unang dalawang interstellar object na pumasok din sa ating solar system. Una ay ang Oumuamua noong twenty seventeen, at ang ikalawa ay ang Borisov noong twenty nineteen. Ang pinagkaiba nito sa naunang dalawang interstellar object, ang three I Atlas ay bumabiyahe ng sobrang bilis sa speed na fifty-eight kilometers per second. Pinaniniwalaan din ng mga siyentipiko na di hamak na mas matanda ang bagay na ito, kung saan tinatayang nasa eleven billion years na ang tanda nito. Kung nais niyong mapanood ang unang video na aking ginawa tungkol sa three I Atlas, ilalagay ko ang link nito sa ibaba, nang sa gayon ay mapanood nyo rin ang mga exciting na impormasyon na una kong tinalakay tungkol sa bagay na ito.
Ngayon, ano na nga ba ang latest update sa three I Atlas? Ang larawang ito ng nasabing interstellar object ay kuha ng Hubble Space Telescope noong ikadalawamput isa ng Hulyo, kung saan may layo pa itong four hundred forty-six million kilometers mula sa Earth. Sa tulong ng larawang ito, nalaman ng mga siyentipiko na ang sukat nito ay umaabot mula sa four hundred forty meters hanggang five point six kilometers sa kanyang diameter. Di hamak na mas maliit ito kumpara sa mga naunang sukat na umabot sa twenty kilometers, kung saan ipinagpalagay pa ng mga siyentipiko na ang comet's reflectance nito ay nanggagaling sa buong nucleus nito at hindi sa mismong koma. Ngayon, habang papalapit pa ng papalapit ang three I Atlas sa orbit ng Earth, inaasahan na mas lilinaw pa ang mga magiging obserbasyon ng ating mga siyentipiko sa bagay na ito. Isa pa sa mga telescope na masusing inoobserbahan ng three I Atlas ay ang James Webb Telescope. Noong ika-anim ng Agosto, ginamit ng mga siyentipiko ang infrared spectrograph nito upang suriin ang komposisyon ng naturang kometa. Sa isang pag-aaral na pinangunahan ni Doctor Martin Cordiner, natuklasan nila ang mas komplikadong pattern ng mga gas na inilalabas ng kometang ito habang papalapit ito sa araw. Nalaman nila na mas maraming carbon monoxide at carbon dioxide ang inire-release ng kometang ito. Sa mga unang report, nakita di umano ng ilang mga astronomer sa kanilang mga teleskopyo ang mga ilaw sa harapang bahagi ng three I Atlas. Napaka-imposible nito dahil ang lahat ng liwanag na napreproduce ng isang kometa dulot ng proseso ng sublimation at reflection ng liwanag ng araw, ay agad na napupunta sa likurang bahagi nito dahil itinutulak ito ng solar winds ng araw. Ang mga liwanag sa harapang bahagi ng three I Atlas ay nagmistulang mga headlights na kagaya sa mga sasakyan, at dahil dito ay marami ang naniwala noon na ang bagay na ito ay isang technology-made object o isang U F O. Pero based naman sa mga huling pag-aaral ng mga siyentipiko, natuklasan nila na ang naturang liwanag sa harapang bahagi ng three I Atlas ay bunga lamang ng reflection ng liwanag, na sanhi naman ng pagtama ng sinag ng araw sa mga dust particles na napupunta sa harapang bahagi nito. Isa pang telescope na masusing inoobserbahan ang galaw ng three I Atlas ay ang Transiting Exoplanet Survey Satellite o TESS Telescope. Pitong taon na rin itong nasa outer space at naghahanap ng mga exoplanet na umiikot sa mga pinakamalapit na bituin sa atin. Hindi lang ito mahusay sa paghahanap ng mga exoplanet, kung hindi pati na rin sa mga maliliit na bagay gaya ng mga kometa. Sa unang video na aking ginawa, sinabi ko na ang three I Atlas ay unang nadiskubre noong buwan ng Hulyo.
Pero ayon sa mga astronomers na nag-ooperate sa TESS Telescope, sinabi nila na nauna nang naispatan ng kanilang teleskopyo ang naturang kometa noong buwan pa lang ng Mayo. Sa larawang ito ay makikita ang naturang kometa, at sa tulong ng mga bagong datos gaya ng larawang ito mula sa TESS Telescope, ay maaari nang i-verify ng mga siyentipiko kung tama ba o mali ang mga nauna nilang measurement sa three I Atlas. Base sa isang paper reports na ipinublish noong September eleven, ginamit ng mga astronomers na sina Adina Feinstein, John Noonan, at Daryl Seligman, ang mga datos mula sa TESS Telescope upang sukatin ang liwanag ng three I Atlas. Inaasahan nila na habang papalapit ng papalapit ang kometang ito sa araw ay mas magliliwanag pa ito. Base sa ginawa nilang kalkulasyon, ang comet's flux nito o yung enerhiya na natatanggap mula sa araw, ay tataas sa factor na one point five. Pero higit pa rito ang nangyari, dahil ang kometang ito ay mas nagliwanag pa ng twenty times, at naabot nito ang comet's flux sa factor na five. Noong August twenty-seven, ang mga researchers mula sa Gemini South Telescope na nakabase sa Chile, ay ginamit ang multi-object spectrograph ng kanilang teleskopyo upang obserbahan ang three I Atlas. Bunga ng kanilang pag-oobserba ay nakuhanan nila ng larawan ang naturang kometa, at dito ay makikita hindi lamang ang koma at nucleus, kung hindi pati na rin ang buntot nito na tinatayang nasa fifty-six thousand kilometers na ang haba. Di hamak na mas mahaba ito kumpara sa unang larawan na inilabas ng Gemini North Telescope noong buwan ng July. Nagpapatunay lamang ito na ang three I Atlas ay mas lalong nagiging aktibo habang papalapit ito ng papalapit sa araw. Ang mga amateur astronomers naman na sina Michael Jogger at Gerald Reman ay nakuhanan din ng larawan ng naturang kometa habang inoobserbahan nila ang kalangitan sa bansang Namibia sa Afrika. Makikita sa napakagandang larawang ito na mistulang nagkulay green ang kometa, subalit hindi pa ito kinukumpirma ng mga siyentipiko. Maaari naman na magkulay green ang mga kometa sa loob ng ating solar system, sa oras na maglabas ang mga ito ng diatomic carbon o C two. Pero kinakailangan pa rin ng mga sapat na pag-aaral upang makumpirma ang larawang ito. Isa pa sa mga personalidad na laging naglalabas ng kanyang sariling mga update tungkol sa three I Atlas, ay ang astrophysicist na si Avi Loeb. Kung isa ka sa mga nakatutok sa three I Atlas, malamang ay kilalang kilala mo na ang taong ito. Ang kanyang mga kontrobersyal na pahayag tungkol sa naturang kometa, ay umani na ng iba't ibang mga reaksyon mula sa mga kapwa niya scientist at sa publiko. Noong buwan ng Hulyo ay naglabas na siya ng report tungkol sa naturang interstellar object, at isa sa mga main topic ng kanyang report ay sumentro sa sukat ng three I Atlas. Ayon sa kanya, masyado raw na malaki ang bagay na ito para maging isang asteroid. Ipinunto rin niya na baka mas maliit lamang ang sukat nito, at kanya ring sinuggest na baka ito raw ay isang alien-made technology.
Ilang araw ang nakalipas, muling nag-submit ng panibagong paper report si Avi Loeb na may pamagat na, Is the Interstellar Object three I Atlas Alien Technology? Dito ay kanyang sinuri ang astrodynamics ng naturang kometa, at inalam kung ito ba ay technology-made at posibleng may kumokontrol. Isa sa mga ginamit niyang reference ay ang konsepto ng Dark Forest Hypothesis at Fermi Paradox. Kung hindi pa kayo pamilyar sa mga ito, ang Fermi Paradox ay isang konsepto na tumutukoy sa malakas na paniniwala sa alien existence, subalit walang matibay na ebidensya na magpapatunay dito. Habang ang Dark Forest Hypothesis ay ang ginagamit na sagot sa katanungan na, kung bakit hanggang ngayon ay wala pa rin tayong nakikitang mga alien. Sinasabi sa hypothesis na ito na ang mga alien ay tahimik lamang na nagmamasid sa atin, habang itinatago nila ang kanilang existence. Mabalik tayo sa mga report na iprinisinta ni Loeb. Una niyang sinabi na ang three I Atlas ay masyado raw na malaki para maging isang asteroid. Para sa kaalaman niyo mga katropa, ang mga measurements ng bawat bagay sa kalawakan ay paulit-ulit na sinusuri ng mga siyentipiko upang masiguro nila na ito ay tama. Ibig sabihin, ang mga unang estimated findings sa mga bagong tuklas na bagay sa kalawakan ay maaari pang magbago. Ang ten kilometers na naging unang sukat ng naturang kometa ay inestima bago pa natin makalkula ang tamang sukat ng koma nito. Alam naman natin na ang coma ay ang kabuuang liwanag na nakikita natin sa isang kometa. Sa isang press release na inilabas ng Hubble Space Team noong August seven, sinabi nila na ang opisyal na sukat ng three I Atlas ay nasa five point six kilometers sa diameter nito. Subalit mas pinili pa rin ni Avi Loeb na gamitin ang mga lumang datos sa kanyang mga alien hypothesis. Sa kanyang report noong August thirteen, direkta niyang binanggit ang larawan na inilabas ng Hubble Space Telescope, subalit ang pinagbasehan naman niya sa kanyang mga argumento upang ipagpilitan na ang three I Atlas ay isang U F O, ay ang mga lumang datos mula sa mga naunang measurements ng bagay na ito. Hindi naman masama ang maglabas ng sariling conclusion, subalit dapat na tiyakin na magmumula ito sa mga credible sources. Kung walang sapat na ebidensya, siguradong marami ang aalma at kokontra gaya ng ginawa ng isang geoscientist na si A K M A Ehsanul Haque. Sa kanyang paper reports, agad niyang kinontra ang naging pahayag ni Loeb, na ang three I Atlas ay isa di umanong technology-made object na may kumokontrol dito, na siya rin di umanong dahilan kung bakit tila napaka-perpekto ng trajectory nito, papasok sa loob ng ating solar system. Dito ay mas binigyan diin ni Haque ang natural na galaw ng mga bagay sa kalawakan, kumpara sa konsepto ng may kumokontrol sa mga ito.
Para sa akin, imbes na tumalon agad sa mga konklusyon na may kinalaman sa mga extraterrestrial being, mas maigi na hintayin na lang natin na maging malinaw ang bawat obserbasyon ng ating mga siyentipiko sa mga bagay na nasa kalawakan. Sa pamamagitan nito ay magiging mas maayos ang ating pag-analisa sa mga cosmic object, lalong-lalo na sa mga bagong tuklas na bagay sa kalawakan. Makakatulong din ito upang malaman natin na kung ang isang misteryosong bagay sa malayong bahagi ng ating universe ay may kinalaman ba talaga sa mga alien. Hanggang dito na lang ang ating video mga katropa, at kung bago pa lang kayo sa aking channel, ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na kwentuhan.